Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September one hanggang September seven. So Capricorn, kunin nyo lang po yung makaka-resonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo today. Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading sa dulo po. And I will answer that there. Sa isip lamang po ha. Huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. At stay tuned po kayo para dyan. Okay po? So, to, uh, Capricorn, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming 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 salamat po. Yan lang, yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Capricorn dito po sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. Thank you po. So Capricorn, na naghihintay sa inyo ngayong buong September one to seven, inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Sun card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ten of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Cups. In the area of your, uh, what's affecting your current energy, you have the King of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Seven of Cups. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Ace of Wands. Beautiful. In the area of your fortune, you have the Knight of Wands. Wow. In the area for divine messages, you have the Queen of Swords. At ang outcome mo for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay na siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Ace of Swords. Ace of Swords uh, is all about clarity. Pagkalinaw ng isip and also fighting. Pagsugod, paglaban sa buhay, at paglaban sa isang obstacle o isang responsibilidad na nakaatang sa'yo. At kailangan malinaw sa isip mo na kailangan ko magwagi, kailangan ko tong matapos, kailangan ko tong Uh, maidiretso hanggang dulo. Parang ganyan. It's all about your might. It's all about your energy to fight hanggang dulo. And nakita ko talaga na malakas ang pagkakataon para sa iyo this week to win something. Okay? Or to get that opportunity. Most especially po in early September, ngayon pong September two, eh meron po tayong boost in your leadership role and public image due to uh, Mercury and Sun conjunction. So meron kang paggalaw pagdating sa iyong reputasyon o pagdating sa iyong trabaho, pagdating sa iyong um, ginagalawang industriya. Either makikilala ka or mananalo ka ng award, manana- magkakaroon ka ng reward, o yung quota marireach mo. Kaya parang, uy, lahat ng tao nakatingin kay Capricorn kasi nagagalingan sila sa'yo. So ngayon, embrace mo yung public image mo with strong leadership position. Kailangan talaga ngayon maging, um, maging palaban ka at i- angkinin mo. Angkinin mo yung reward, angkinin mo yung ob- obligasyon at responsibilidad because it will lead you to your career growth, it will lead you to your advancement sa buhay. Kaya laban sugod, i-accept mo yung challenge, i-accept mo yung laban at magwawagi ka dito, okay? Most especially in the in the center, you have the Sun card. Ngayong linggo, ngayong linggong ito, sobrang saya lang, no? Pag lumalabas po si Sun in any of the reading, This is a beautiful reading. Talagang napaka-positibo, napakasaya, napakaganda. Kaya ngayon, sabi nga ng spirits mo, kailangan maging grounded ka eh. Maging grounded ka in your principles, sa iyong values, ano, sa iyong mga pinapanghawakan sa buhay. Kaya syempre, marami kang gagawin na magaganda eh. So parang ngayon, kailangan wag kang ma-caught up with so much happiness or so much indulgement. Di ba, may, na-realize mo to, Capricorn, di ba? Parang may mga tao sa buhay natin, sobrang saya, nahangako sila, sobrang saya, ginagawa nila kung ano-ano to the point na, uy, mali na yan, uy, sobra na yan, masyado ka nang happy. Parang alam mo yun, yung parang nasasobrahan ka sa galak, nasasobrahan ka sa saya, baka mangako ka bigla o makagawa ka ng mga bagay-bagay na hindi mo masyado pinag-isipan. Same goes with pag sobrang lungkot. Pag sobrang lungkot, nahangako o nakakapagsalita ng mga bagay na hindi minimin. Ganon din. Pag extreme happiness, ganon din naman yon. Kaya ngayon, kalmahan mo lang, okay? Have a enlightenment in your mind na parang, okay, ito, ang, ganito lang yung boundaries ko, ito lang yung pwede kong gawin. You have freedom this time with the sun, pero dapat alam mo pa rin kung hanggang saan lang yung limitasyon mo. Para yung mga pinanghawakan mo, most especially po ngayong linggong ito, in your astrology and planetary alignment, your reputation and your public image or public role ay parang nakahantad sa maraming tao. Marami nakatingin sa'yo ngayon, kaya siguro may pressure ka to do good, may pressure ka to do right, no? Kasi nga marami nakatingin. At saka parang napakataas ang tingin nila sa'yo. Parang meron kang reputasyon sa kumpanya, sa trabaho, sa school, or sa bahay na parang ikaw yung si Mister Perfect, ikaw si Miss Perfect, ikaw, ikaw si Miss Ganda o si Miss Bible. Baka ikaw yung lagi nila lalapitan kasi ikaw yung talagang malapit sa Diyos o ikaw yung lagi nagsasalita tungkol sa salita ng Diyos. Kaya parang mataas ang tingin nila sa'yo. Kaya konting gawin mo lang na ganito, ganyan, parang, uy, ba't ganun si Capricorn? Uy, bakit ganyan ginagawa nila? Parang masyadong pressure din yung reputasyon na binibigay nila sa'yo, no? Kaya ngayon, nakita ko talaga, just have fun. Have fun, pero may limitasyon. Have fun, pero alam yung boundaries mo. And everything will be fine, okay? The Sun card is being clarified by, you have the Hanged Man. Yes. Ngayon, it's all about kalinawan ng isip. Tatlong cards ito. The Ace of Swords, the Sun card, and the Hanged Man is all about clarity of the mind. Okay? Pare-pareho sila ng meaning. Parang, kailangan, either, either way, parang sinasabihan ka ng spirits mo na kailangan mo maging malinaw sa isang bagay. Kung ano yung mga bagay na dapat bitawan, mga bagay na hindi importante sa'yo pero lagi mong ginagawa na umuubos at kumakain ng oras mo, pero marirealize mo pala this week, ay, hindi pala yan for me. Ay, nauubos na pala pera ko dyan. Ay, niloloko lang pala niya ako. So ngayon, yung mga kalinawan, yun yung magbibigay sa'yo ng direksyon moving forward. Okay? Especially here in September seven po, lunar eclipse tayo, no? Lunar eclipse in uh, uh, Pisces on September seven. Ito yung mga panahon na haharapin mo yung mga family matters na kailangan mabilisan mong gawin yan. So kailangan talaga malinaw ka, ma- uh, maparaan ka at ma- ma- matalinghagang isip mo na gumawa ng paraan para masolve agad-agad kung ano man yung mga family matters or family issues na kailangan mo harapin. Kasi nga po, uh, meron tayong dalawang eclipse. Pero ngayong linggong ito, September one to seven, ang kakaharapin natin ay lunar eclipse. So yung mga eclipse na yan talaga namang mga ano yan eh, mga biglaan, mga surprises or happenings na kailangan talaga tutok tayo and uh, be ready tayo kumbaga. Kaya ngayon, kung kailangan magpahinga, pahinga because Hanged Man's all about taking a pause and uh, thinking first kung dapat bang gawin to, dapat bang gawin yan, at sumugod ka sa mga bagay na maiisip mong tamang paraan. So yung mga kalinawan ng isip, yun naman magpo-propel sa'yo, armas mo to para moving forward, maging okay ka, okay? In the area of what you want, you have the Ten of Pentacles. Some of you are working with family. Parang nakita ko na family business or merong inheritance o agawan ng mana, agawan ng property, or meron sa inyo bibili ng property para sa pamilya, or ngayon balak ng bumukod para longevity of the family. Meron man sa inyo parang settlement. Nakita ko yan, parang merong usap-usap about the settlement and you're gonna win. Or malinaw na sa inyo kung paano aayusin yung gusot, no? Especially ngayong linggong ito, there are really good things or uh, favorable things with the family. So ngayon, maging, magkaroon ka ng priority with being direct with the family and calmly. Kailangan ma- maayos ito pag-usapan. Hindi pwedeng pataasan ng ego, hindi pwedeng pataasan ng ere o pataasan ng ihi. Uh, kailangan pat- patalihin ninyo kayong pamilya, Capricorn, na pamilya ay pamilya, relasyon ay relasyon. Kaya mas importante yung ugnayan kaysa sa mga bagay na monetary. Kaya ngayon, kung tungkol ito sa mga mana-mana o agawan sa property, panatilihing tahi- kalmado at saka direct ka na asikasuhin na ito. Kung ito man po ay business o karera, sinasabihan ka ng spirit guides mo, yes, this time around, maganda. Uh, umuulan ng pera and also ng pagkapanalo. Kaya huwag ka mag-alala, yung family mo, yung pera mo, ay magiging okay moving forward. Okay? The Ten of Pentacles being clarified by, you have the King of Cups. King of Cups, dalawang beses, dalawang beses lumabas, sinasabi dito, kalma lang, kalma lang. Huwag ka masyadong mainit, huwag ka masyadong sumabog, okay? Because King of Swords, ay King of Cups is all about um, kalmadong puso, kalmadong emosyon. Huwag mo daw hahayaan na yung emosyon mo ay makaapekto sa iyong decision making, sa iyong pag-iisip, sa iyong pagsasalita, at sa iyong pag-react, okay? Kasi baka mamaya makasira yan sa mga binubuo mo para sa pamilya, para sa long term, para sa pangmatagalan. Halimbawa, naghihintay ka ng loan, pero ang tagal-tagal, pabalik-balik ka na. Huwag mo hayaang sumabog ka doon at mawalan ka ng pag-asa o mawalan ka ng um, pasensya at baka mamaya masira pa yung loan na yan. Kung ito man ay negosyo, kailangan lahat kayo tulong-tulong, magkaroon ka ng leadership role, magkaroon ka ng emotional maturity para panghawakan lahat ng yan, okay? In the area of what you need, you have the King of Cups. King of Cups all about offer, no? Nakita ko rito na what you can offer. Ito yung panahon talaga with the uh, uh, early September, meron po kayong boost in leadership role eh. So parang it's all about you offering your services, Capricorn. Ano ba yung mga kaya mo i-offer? Halimbawa sa trabaho, binigyan ka ni boss ng leadership role. May bago kang posisyon, either leader ka sa certain department na ito o sa isang task na to, ikaw ang punong abala. So ano ang kaya mo i-offer this time to make sure na yung gagawin mo ay matagumpay? No, it's all about your services. It's all about what you can contribute sa grupo, sa lugar, sa pamilya, para uh, once and for all matapos. Kaya talaga tinatawag ka ng spirit guides mo at saka ng planetary alignment mo this week to be a leader. No? Ikaw daw ang magbibigay ng magandang um, resulta or katuparan ng ginagawa ninyo. And kailangan to ng action in your part. Okay? So ngayon, i-exercise mo yung bago mong buhay with this new position or with this new obligation, pwede obligasyon sa pamilya. Kailangan talaga maging ano kaya, committed ka dyan, kumbaga. At parang wala kang, wala kang way out of this because you need to really give yourself. Kasi pag binigay mo daw yung sarili mo dito, yung expertise mo, yung time mo, yung money mo, babalik din sa'yo yan in good ways, okay? The Knight of Cups is being clarified by, you have the Emperor card. Yes, tapang, sigasig, pagiging wais na harapin ang isang bagay. Kung ito ay halimbawa, halimbawa lang, bigyan kita ng example ha. Kasi nga, sabi ko sa inyo, ngayong September seven, meron tayong lunar eclipse. Kaya may mga aasikasuhin ka with the family. And your spirit guides are telling you, halimbawa, may problema sa kapatid. Halimbawa, si kapatid ay kulang sa pera, kulang sa ganto, kulang sa ganyan. Ikaw, ano yung kaya mo i-offer sa kanya? At magkaroon ka ng tapang na i-offer yon. Kasi halimbawa, si kapatid, hindi naman siya sanay ng in-offeran siya o binibigyan siya o pinapautang siya sa iyo mo. Kapatid, anong problema mo? Anong, anong meron ka? Baka meron ako maibigay sa iyo. Baka may maitulong ako sa iyo. Ano yon? So magkaroon ka ng tapang at sigasig at pagkompronta para mai-offer mo yung help this time, okay? Because nakita ko talaga, ito yung pagkakataon na pamayanihin mo yung agapay mo sa family mo para matapos agad yung mga problema at magkaroon kayo ng smooth sailing hanggang buong September, okay? In the area of what's affecting your current energy, ay, nga pa, Capricorn, tulungan mo naman ako, follow mo ko sa Facebook, ha? At tulungan mo ko lumaki yung ating community doon. Uh, follow me there at James Tarot P H, same logo, uh, same videos, eh, hindi man video, same set setting. Pero doon, may, may mga iba't iba kong video like yes or no, o kaya daily, o kaya daily messages or affirmations, mga ganyan. So follow me there and magpakilala ka, sabi mo galing ka dito, okay? So in the area of what's affecting your current energy of the King of Cups, kalma lang, kalma lang. Ito ang nagpapa-apekto dito sa iyong sun cards. All about the positivity in your life. Kung payapa ang isip at puso mo, ma-enjoy mo ang buhay. At makahanap ka ng mga tamang um, lusot or tamang solusyon sa mga problema. Kasi pag masyado kang problemado, pag masyado kang gigil na gigil at talagang gulong-gulo ang isip mo, lalo ka mawawalan ng paraan para makapag-isip ng tama. Kaya ngayon, kalmahan mo lang kahit napakagulo ng paligid. Halimbawa, sa palengke, eh, diyan ka nagtatrabaho, napakagulo ng paligid dyan, literal. And then may iniisip ka sa pagbibilang ng kwenta mo o kaya may utang ka pang babayaran here and there. Paano ka makapag-isip ng tama kung hindi mo ikakalma ang sarili mo? Kahit magulo ang paligid, kalmahan mo lang. And then be free, be happy. And doon ka, doon lalabas yung kalinawan ng isip para mailaban mo yung dapat ilaban today. Okay? King of Cups, the king, king of calm and heart and passion and uh, um, pagkakaroon ng helping hand is being clarified by You have the Three of Wands. Yes, kalmahan mo lang daw sa mga hinihintay mo. Napakasimple, Capricorn. Because Three of Wands all about waiting for something to arrive, waiting for something to happen. Ito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, kating-kati ka na makuha yan. Halimbawa, uh, exam, or papers, documents, or approval from someone, or call, text, or chat na parang, uy, ang tagal-tagal naman. Ano ba yan? May pag-asa pa ba ako doon? Baka naman naghihintay ako sa wala. Baka naman ganito, ganyan, ganyan. Naisip mo na yung mga negativity na wala naman, na hindi naman mangyayari, no? Parang you're worrying about something na wala naman, about nothing, no? Kaya ngayon, magtsaka ka maghintay. Kalmahan mo na ang puso mo. If it's yours, it's yours, okay? Dapat yan ang pamahinihin mo sa isip mo ngayon, Capricorn. Kung para sa akin, para sa akin. Kahit maghintay ako, kahit bitawan ko yan, kung para sa akin, para sa akin. Kaya kalmahan mo ang puso mo, it will come at the right time, okay? In the area of your near future, you have the Seven of Cups. Seven of Cups all about you having this clear mind, okay? Kasi gulong-gulo kayo. Yun kaya, ito kaya, iyan ba, yun ba, yun ba, alin dito, hindi ko na alam. Tignan mo siya, nakatingin siya sa mga pangarap niya, hindi niya alam kung anong sisimulan dyan. Hindi niya alam kung anong gagawin, kung anong yayakapin niya. Kaya ngayon, dapat talaga magkaroon ka ng clarity. Okay? Have a clear mind on what you want and on what you don't want. Actually, mas importante yun eh. Alamin mo muna kung ano yung ayaw mo para mas madaling piliin kung ano yung mga gusto mo, di ba? Halimbawa, ito yung tungkol about sa trabaho. Um, nasa medical field ka halimbawa at maraming pwedeng pasukin. Pwedeng nursing, pwedeng dito, pwedeng sa clinic, sa school, pwedeng sa public or private. Maraming pwedeng magbukas sa'yo. Halimbawa lang ha. And then, kailangan talaga alam mo kung ay ayaw mo. Halimbawa, ayaw ko magtrabaho sa school, ayaw ko magtrabaho sa kumpanya, gusto ko talaga hospital setting. So, kailangan talaga mag- ma-zero down mo sa sa mga totoong options mo para alam mo dyan kung anong pipiliin at di ka mahirapan. Okay? So ngayon, clear your mind para yung mga pinto ang dapat magbukas, eh magbukas para sa'yo. Kasi na-attract yan eh, magnet yan eh. Kapag halo-halo sa isip mo yung gusto mo, mahihirapan din sa universe na ipadala yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. Kasi ikaw hindi mo rin alam kung anong gusto eh. So kailangan talaga clear ito, okay? The Seven of uh, Cups is being clarified by you have the Wheel of Fortune. Yes, para umikot talaga ang kapalaran, para mag-ikot na in your favor at maibigay na talaga ng universe yung mga bagay na gusto mo for yourself, para umag, para mag ano ka na, mag-prosper ka na at makuha mo na talaga yung pag-unlad. Kailangan clear ka. Baka kasi ngayon, balak mo magtayo ng milk, milk tea. Bukas naman gusto mo magtayo ng turo-turo. Kinabukasan gusto mo na naman magtayo ng parlor. Tapos next month gusto mo magtayo ng sari-sari store. Paiba-iba. So nasasayang yung binubuo mong oras at saka yung frequency and energy of money no sa palipat-lipat mo. Kaya kailangan buo muna sa isip para pag makatutok ka na doon, doon umikot ang kapalaran in your favor. Okay? In your challenge, unang-una, you have rejuvenating rain, clear the past and heal the present. Napaka-importante.
Paghilumi mo na daw yung nakaraan. Huwag mo hayaan na humalo sa buhay mo this time yung, yung mga pain from before. At ito talaga yung sinasabi na tuldukan na. Tuldukan na yung past, move on na. Ta- move on na tayo, te. Okay? Uh, ikandado mo na yan, ipadlock mo, lagyan mo pa ng kadena, lagyan mo ng passcode, <laughs> ilibing mo sa lupa, forget mo na yung past, okay? Ngayon, makatulong dapat sa yung ulan. Kapag nakakita ka ng ulan or tumutulong tubig sa pag, pag naliligo ka, yun ang simbolismo para sa iyo na, okay, past na yun, kalimutan ko na, i-wash away ko na sa buhay ko yung nangyari dati at may pagkakataon pa ako na baguhin ang buhay ko now and tomorrow, okay? Another message, you have infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Yes, meron ka talagang kasaganahan na darating sa buhay mo with the Wheel of Fortune and the Ten of Pentacles. Ang kailangan lang talaga sa iyo, kahandaan. Uh, pagiging payapa ang puso at pagiging clear sa mind para dumating na siya. Okay? In your challenge, you have the Ace of Wands. Talaga naman, kalinawan ng isip. Kalinawan ng isip at confidence na ilaban yung bago. Sabi ko nga sa iyo, di ba kanina, past na yon, kailangan ngayon may bago. Kaharapin mo yung mga bagong bagay. Kung nadapa ka na, o kaya nasaktan ka na sa dati mong plano, sa dati mong ginawa, eh di wag mo na i-apply yan sa bagong buhay mo. Kung talaga natuto ka sa past, alam mo na hindi na yun makakatulong sa present time mo. So ngayon, out with the old, in with the new, ha. Huwag mo na balik-balikan yung dati. Magkaroon ka ng kumpiyansa at tapang na harapin yung bagong buhay mo at may bago kang atake. Halimbawa, dati sa kumpanya ay napahamak ka halimbawa sa finance doon, sa mga sa mga pera, sa umiikot na pera. Kaya ngayon sa bago mong trabaho, alam mo na kailangan mo na iwasan yung mga finance o mga uh, kaperahan sa kumpanya. Kaya alam mo na ngayon yung mga gagawin mo. Natuto ka kasi sa past. So ngayon, your past mistakes shouldn't affect your future mistakes, okay? Yung old ways dapat new ways na because old ways will not give you new products. Kaya ngayon, dapat makabago ang paraan. At magagawa mo lang yan kung talagang natuto ka sa past, okay? Ace of Wands being clarified by, you have the Nine of Swords. <laughs> Yes, pinaproblema mo daw masyado yung future mo. Nakita ko yan. Nakita ko kasi na parang, I want to make this right. I want to be better. I want to be a bigger, a bigger person. I want to be a better person. So parang sabi ng spirit mo, huwag mo masyadong isipin yung mga pagkakamali mo sa dati. Na kaila- parang kasi added pressure, no? Parang nape-pressure ka ng buhay na kailangan tama na ngayon, kailangan gawin ko na to ng tama. Pero narinig ko na gawin mo lang yung makakaya mo, ha? Huwag mong bigyan ng pressure ang sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. And with the worrying, nakita ko na nag-worry ka na naman sa mga bagay na wala naman dyan, no? Kaya sabi ng spirits mo, tama na yung overthinking or overanalyzing. Just enjoy the process. Nagsisimula ka na ulit, to. Pag lumalabas po si Ace of Wands, pwedeng bagong buhay, uh, bagong pamilya, bagong lugar, bagong opportunity na dapat mong yakapin. Kaya huwag mo katakutan. Pinapangunahan mo na naman ng negatibo, no? Itapon mo yan sa bintana at laging think positive lang, especially here in your core energy. Sa buong linggo, ito kailangan mo pamayanihin. Kaligayahan and positivity lang, okay?
Your fortune, you have magic flows where intention goes. Manifest your dreams. Yes, kailangan talaga yung bagay na na-attract mo, yun ang gusto mo. Kaya walang puwang yung kalituhan. Kailangan talaga sigurado ka sa gusto mo para ma-attract mo yun sa buhay mo. Okay? Another message, you have a guardian angel is watching over you. Feel their presence. Yes, ginagabayan ka ngayon ng guardian angel mo, kaya pasalamatan mo sila. And uh, close your eyes now and thank them. Sabi mo, thank you, guardian angel, for the protection, for the love, for the good health, and for bringing me to the right direction. Thank you, thank you, thank you. Okay? Another message, you have a time for great prosperity is coming. Prepare yourself. Woo! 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 Talagang prosperity to. Tong Ten of Pentacles and Wheel of Fortune. Kaya kalmahan naman ang puso. Kalma, kalma, kalma. Kasi magaganda yung mga paparating. Kaya relax ka lang. Okay? In the area of fortune, you have the Knight of Wands. Knight of Wands all about being go-getter. Palaban, palaban, palaban. Sabi ko nga sa inyo, ngayong early September, ngayong September two, meron kang leadership role or bagong assignment, bagong um, obligasyon, or yung public image mo ang nakasadlak dyan, parang public role mo. Kailangan mo talagang tibayan ng loob at maging go-getter ka. Huwag kang papanghinaan ng loob, i-enjoy mo lang yung proseso, and just do it. Just do it and enjoy the process. It will be good. It will be good for you. Kaya ngayon, panghawakan mo yung prinsipyo mo ha, maging authentic ka, yung talagang totoong ikaw, okay? And also be trustworthy. Maging honest ka lang, maging consistent ka lang sa iyong effort, sa iyong mga values, sa iyong mga pinapanghawakan. Maging ano ka, maging matibay ka doon. Basta tapat ka at may integridad ka, kakayanin mo lahat ng bagay. Kaya gawin mo na yan, isugod mo yan, just go do the right thing, everything will be fine. Knight of Wands being clarified by, you have the High Priestess. High Priestess is all about uh, endless possibilities, endless potential, no? Kayang-kaya mong abutin. Kaya kung ngayon, Capricorn, nakaupo ka dyan, nanonood ka, nakikinig ka sa akin at iniisip mo, kaya ko ba? Magagawa ko ba? Makapunta ba ako doon? Magwawagi ba ako doon? Makukuha ko kaya yun? Yes, yes, yes. Believe in yourself. High Priestess is all about um, owning your talent, owning your skills, and believing in yourself na kaya mo at magagawa mo at ilaban yan, okay? A Knight of Wands all about good news. Either call, text, or chat, manalig ka, darating yan. And always manifest. Manipis ang iyong ugnayan sa iyong, sa iyong spiritual world. Ibig sabihin, kung ano man yung idadasal mo, minamanifest mo, kayang-kayang pakinggan yan at matutupad yan. Kaya, yung mga hinihintay mo na good news, darating yan, ilaban mo yan, okay? In your divine messages, you have, what do you need to release? Ano yung mga bagay na dapat mong i-let go this week, Capricorn? Negativity, yes. Yung mga duda mo sa sarili mo, mga takot, mga away-away sa pamilya, o kaya mga bagay na pwede mo naman i-let go. Kung nakukulitan ka sa kapatid mo, nakukulitan ka sa magulang mo, okay lang yan, let go mo. I-release mo lang yung uh, pagbibigay buhay mo o pagbibig deal mo sa mga negativity para maging okay ang lahat, okay? Another message, you have work through your fears. Kung may mga takot kang ba, si, gusto mong simulan ngayon, pero dudahan mo ang sarili mo, natatakot kang gumalaw o hakbangan ng sarili mo, itapon mo ang takot mo, okay? Hindi ka matutulungan yan. Laban, laban, laban with the Ace of Swords, huwag kang babawi. Laban lang, sabi nga ng sex bomb, okay? Fight, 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 victory will be yours. Especially here with the Queen of, Queen of Swords. Queen of Swords, in your advice, sabi niya, Dapat future-oriented tayo. Dapat laban sugod lang sa buhay. Huwag nang puntahan yung past. Tinan mo siya. Nakatalikod siya sa past. Sabi niya, past na yon, hindi ko na babalikan yon. Natuto, natuto na ako doon. At fo- forward thinking na ako. Bukas ang kamay mo, open ka for new ideas, open ka for new things, pero handa ka mag-step up. Handa kang lumaban at humakbang at aksyonan yung mga bagay na nakikita mo. Ngayon linggong ito, sabi ng spirits mo, learn to say no kung ayaw mo ha. Huwag mo hayaang mapipilitan ka lang kapag hindi pag, pag hindi bukal sa puso mo. Um, maru- dapat matuto ka daw tumanggi, matuto ka na, uy, sorry po, hindi ko po kaya, sorry po, ayoko po niyan. Huwag ka mahiyang tumanggi. Huwag mo isipin lagi na baka makabastos ka, baka ma-offend sila. Naku, eh ayaw mo eh. Huwag mo pipilitin sarili mo, diba? Lagi mong panghawakan yung katotohanan sa puso mo. Kapag hawak mo yung katotohanan, hindi ka matatakot, hindi ka matatalo, at hindi ka panghinaan ng loob. Be open and always stand by your truth. Okay? Kaya mo yan. Queen of Swords being clarified by you have the Ten of Wands. It's all about the burdens in your life. Okay? May mga bagay doon na sobrang bigat na na kailangan mong bitawan. Baka mamaya mga responsibilidad yan na pwede mo nang iasa, sa, iasa kay kapatid, ibigay na sa pinsan mo, ibigay na sa mga anak mo. Halimbawa, sa family bills, ikaw lang lahat ng gumagastos dyan. Pero si kapatid, si anak, may mga trabaho na sabi mo, huy, baka pwede ikaw na sumalo sa kuryente, ikaw na sumalo sa tubig, para gumaan yung mga dala-dala mo. Para makapag-focus ka na sa future, sa mga gusto mo pa makuha, okay? Kung pwede mo pagaanin ang buhay, pagaanin mo, Capricorn, okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan mo ito ng fortune cards. Unang-una, you have dog barking, advice from a friend, o makinig ka daw sa payo ng iyong kaibigan para sa linggong ito. Another message, you have skull, hidden secrets can harm you. Oh, yung mga sekreto mo dyan, wag mo daw, wag mo daw ikwento basta-basta kung kani-kanino. Baka magamit pa yan against you. Kaya kahit best friend mo pa yan, kahit kakilala sa trabaho na super close kayo, wag na wag mong sabihin sa kanya yung sekreto mo. Kasi baka mamaya hindi mo masabi, di ba? So, keep your secrets at bay. Ikadena mo yan, itali mo yan, wag mo, wag mo ikwento kahit kanino. Another message, you have vulture, depression, anxiety, worry that something is against you. Yes, ito yon. Natakot ka kaagad, nagkakaroon ka agad ng negativity about something na, ay baka ganito, baka ganyan, baka harangan ako dun, baka mag-fail ako, baka i-reject ako. Ay nako, paano ka makakapasa sa exam? Paano ka makakapasa sa interview kung pinapangunahan mo agad ang negativity? Kailangan puro positive lang. Have fun and enjoy your life and think positive para makuha mo, ma-attract mo yung magnet for positivity din, okay? Now, the message you have, lobster, financial pinch. Ngayon daw, kailangan magtipid sa pera ha. Pagtuunan ng pansin ng iyong kaperahan, hindi puro palabas ang palabas. Kailangan iniisip mo, dapat ko ba itong paggastusan? Baka hindi na kailangan. Baka kailangan ko muna mag-ipon. Ito ba, kailangan kong gastusan? Baka, hmm, parang hindi ko pa naman kailangan, tabi ko muna yung pera ko. Kung ano lang yung kailangan nyo na kailangan mong paggastusan, okay? Para kung may mangyari mang uh, kailangan gastusan, may madudukot ka, okay?
Ang outcome mo, Capricorn, ito yon. But first, ano muna ang isang tanong, isang sagot mo? Ay ihanda mo na yan kasi sasagutin ko po yan after this, okay? Ang outcome ni Capricorn for September one to seven ay you have the Page of Swords. Page of Swords all about you getting that good news. Kasi po ito ay card of communication. Pwedeng may tatawag sa'yo, call, text, or chat na, huy, uh, Capricorn, ito po yung bago mong role. Baka may public role ka or meron kang um, bagong leadership role, hindi mo masabi, baka mamaya may promotion kang hinihintay o yung tawag for that role or for that job, eh, nandyan na. Yung interview mo daw, baka pasa ka, yung exam mo, baka daw okay na, no? I'm seeing parang medical exam, pasado, o kaya yung interview, pasado, yung papers, kompleto na. So, abangan mo yung mga tawag, text or chat na yan na magbibigay sa'yo ng lakas ng loob na lumaban na. Because Page of Swords is all about learning something new. Talagang meron kang susuungin na bagong blessing o bagong role o bagong opportunity na kailangan nakahandaan mo. Kaya sugod laban, kayang-kaya mo manalo dyan. Kaya don't back down. Huwag kang aatras. Kayang-kaya mo yan. Always move forward, okay? The Page of Swords being clarified by the Judgment card. Yes, ito na yung pagising mo. Ito na yung pagbabago ng buhay mo. Kaya laban, laban, laban. You can get it. Nakita ko rin dito na meron kang pang panaginip na napakalinaw or angel sign o naghanap ka ng sign last week or last month, sabi mo, God, I need a sign, give me the sign. Ito yung kumpirmasyon, may sign ka about something positive, good news na makukuha mo at malapit na yan. Kaya ngayon, kapag dumating aksyonan ha, uh, don't take this for granted. Kunin mo yung pagkakataon at hakbangan mo agad and huwag ka magsayang ng oras. Take this while it's there, kumbaga, and uh, don't waste your time pagdating ng magandang bagay na ito. So, divine timing is working in your part at darating yan at the right time, okay? So, Capricorn, this is your September one to seven. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot, okay? So, close your eyes, Capricorn, and concentrate on this one question. Pahabol lang, Capricorn, narinig ko na kung may tawag daw sagutin mo, either from someone from the past. I don't know why. Parang may meron ka malalaman na, na impormasyon tungkol sa kanya na magpapaabante sa iyo moving forward. Halimbawa, tungkol sa lupa, tungkol sa mana, baka okay na, tungkol sa last will and testament, parang ganyan. So, it will be, uh, lalabas yung katotohanan tungkol dyan sa impormasyon na yon, magpo-propel sa'yo sa bagong buhay mo. Parang ganyan, okay? So, listen to that call, listen to that information para alam mo yung gagawin mo next pagpasok ng October, okay? So, yung isang tanong, isang tago, isang sagot, ito po yan. So, you have one and two. Bigyan kita ng angel card to clarify all of this. Dahil ang angel guide mo nasa tabi mo ngayon, pag, pag, uh, pagpasalamatan mo siya kasi ginagabayan ka ng iyong angel guide, okay? You have one and you have two. Okay, Capricorn, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Queen of Pentacles upright. You have the Judgment card upright. You have the Success card, and you have improving health. Kung may question ka about your health, nag-i-improve na daw yan. Don't worry. Kung ito may trabaho o pag-ibig, nag-i-improve na daw. So don't worry about that. It will be better sooner than later. And may success ka daw na makukuha from your question. So congratulations. With the Judgment card, ipagpasa Diyos mo. Just relax and release. Release the control, release the Pagpapuwersa sa mga bagay-bagay, hayaan mo maganap siya at the right time, okay? Huwag mong puwersahin ngayon. Kailangan hayaan mo lang siya mag-unfold and let things let things happen in your life, no? Ngayon, pagsuko kay God, ibigay mo na sa Kanya and hindi ka niya ililigaw. Ngayon, ikalma mo ang katawan mo, ikalma mo ang isip mo, ikalma mo ang puso mo, and you will get it. Because Queen of Pentacles is all about abundance, it's all about multiplying, it's all about uh, pagyabong ng mga bagay sa buhay mo. It will be fruitful para sa iyo. Kaya kung ano man yung question mo, the answer is yes. It will it will be fruitful, it will be God-given, it will be success, it, it will improve everything in your life. So Capricorn, a resounding yes is the answer for you. Ito rin po ang inyong September one to seven at ang inyong isang tanong, isang sagot. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Capricorn. I love you. This has been James from James Tarot P H. God bless everybody.